Anong papagawa niyo, sir?
Itong iPad Air nung pamangkin ko.
Nabasag nga ng konti, sir, ah.
Basag ng konti.
Pwede ba ilatag sa amin kung paano mo siya nabasag?
Ang kwento sa akin nung hipag ko, gamit nung anak niya, pamangkin ko, and then bagsak, flat face down. Silip nila, basag na.
Medyo magastos talaga, sir, kaya pagka bata ang gumagamit ng iPad, may ano namin sa insurance yung mga iPad.
Sa insurance.
Kapag pagawa na po ba kayo sa amin before?
Second visit sa Specs, pero ibang unit naman.
Second visit na po. Nice.
Wow naman! Wow!
Kung bahala rito, sir, let's roll the intro. Let's go.